Good morning, madlang people! Guys, di ami karon, guys. Dito kami, guys, ngayon sa dagat na walang dagat. <laughs> Dagat na walang dagat because it's a very low, low tide. Ayan, so naligo na kami. At si Unin ay naglaro-laro. <laughs> Oh, maraming ano dito, guys, bangka. Hindi pa sila nakapag lawig kasi walang tubig. So, dyan lang muna sila. Okay. Kain na kami, guys. Very simple lang ang aming kain dito, guys. Oh, may kanin na kunti at saka may saging, kamuting kunti. Oh, may lechon. Kunti, kunti lang, kunti. Tsaka meron din kami dito lumpia at tocino. Dara ma, oh, plato. Alay, plato di ma. At of course, meron kaming biko. Yan lang, guys, ang aming na, dara, dara. Yan lang ang aming ano, guys.
Kaon way platuhay.
Baon, guys. So, kainan time na. Kain, kain. Ang mga kasamahan ko, guys. Onin! Dali na, Onin! Shh, ka na! Hi everyone! Good morning, good morning! Oh, ito guys, dito kami sa dagat na walang dagat. <laughs> It's kainan, kainan at time. Kain na tayo, guys. Meron tayo ditong kamote. Wala pa. Meron pa palang balat. <laughs> Meron pa palang balat, guys. So, balatan muna natin bago kainin. Alright.
Try. Dula.
Alright. Kain muna kami. Hi guys. Kamuti. Manatagkaon na ning kamuti, guys. Manatagkaon kamuti. Hasta atong saging manata ay ating saging, guys. Nakaubos na ako. Nakaubos na din ako ng isang saging. So, ano bang kakainin natin? <laughs> Ah, ito guys. Pakainin ko kayo ng aming biko.
Oh guys, ang aming biko. Ito ang aming biko, guys. Kung sinong magpapagawa dito sa amin, guys, ng biko namin. So, ito siya.
Oo, wala.
Ito ang aming ginagawa as pangkabuhayan. Pangkabuhayan. Ito ang aming biko. Itong dukot, guys, dukot. Medyo brown brown siya. Ito ang aming pang toppings. Ayan. So, kain tayo, guys, ng biko.
Ano na yun, oh? Ano yun ba?
Mura lang ang binta namin, guys, sa aming biko.
Na.
At saka marami na din kaming suki nito, guys. So, buti na lang. Buti na lang.
Buti na lang.
Buti na lang. Buti na lang. Hindi, buti na lang. Uy, buti na lang. Uy. Unsay nga na nakadya? May na lang ba? May na lang. May na lang. Meron tayong pambili ng bigas.
Mabuti na lang.
Yeah, may na lang.
Maayo.
Nakakatulong na to sa amin, guys, ang biko.
Pambili ng bigas. Sa ulam.
<laughs> Pambili ng bigas daw tsaka ulam. Yes, guys, kasi yung <laughs> 4 na kilo na bigas pilit, pilit na bigas, <laughs> pilit na bigas, bugas pilit. Makagawa na kami ng ano yan. 16 katabs. See? 16 katabs. Yung 500 ml. Kain, guys, ng biko. Ubusin natin kasi sayang. <laughs> Di ba? Hello! Ayan, guys, meron ng tubig, guys, kunti. Ayan. We're done na. Babat-babat sa sea. Ang daming ano, guys, foreigners. Ang daming Koreans. Korean. Ano na sila tayo, mga Korean? Mag ano sila, guys, island hopping. Yon. Yon.
Umabot din kami dito, guys, ng mga 3 hours. <laughs> Doon kami, guys, sa napakalayo para malalim-lalim ang tubig. Doon, nandoon kami, guys. Kanina doon kami naliligo. Okay, so it's time to go home now. Okay, dali na, Onin! Oh, Onin! Uli na, uli na, uwian na, uwian.
Uli.
<laughs> Ah, di ka muli. Oh guys, si Onin, guys, ayaw umuwi. <laughs> Okay, everyone, that's all for today. And thank you so much, guys, for watching. Bye-bye.
Nay, Kuya EJ.